Bukas lang naman.
Fi akil mal ashara nus. Fi akil?
May bago kayo?
Ashara nus.
Blue. May bago kayo?
Yeah, I need
Kayo.
Ano ba kuya?
I need a big so ترتيب خلاص. هذا كله ترتيب.
Magdilaw tayo bukas.
Magdilaw tayo. Wala makami dilaw na
Tama na eh. Niyuot mo na yan eh. Pangit man kasi oh. Lalo yung blue, pangit.
Blue. Yellow.
Pangit yung blue namin.
Pangit yung blue namin pag ano.
Anong nag-pink?
Ano iba pang kulay?
White na lang, white.
Dumi na naman.
Wala akong white.
Mahirap mag ano.
Pink.
May white man ako.
May pink kayo.
Yellow.
Parang ganyan.
Wala akong
Di ba nag-pink tayo nung nakaraan?
Ay da.
Naka-pink tayo nung
Oo,
Pag-jogging pants kayo.
Mag-gown tayo. Mag-short.
Tek, kuha ka nito, Tek.
Pink na lang, yung pink.
لا
Yung parang yung peach.
Ah, may dilaw.
Kurang
Ewan ko dyan sama. Labahin pati sa akin.
Ha?
Labahin. Violet lang natin.
Ganitong kulay. Wala.
Eid Mubarak.
Yung blue ko dark.
Blue ka na?
Ay, magpapabili na ako kay Amo.
Last na Ramadan, last night.
Oras mo, magpabili ka pa.
Namimiss na namin itong mga ganito kasi tuwing Ramadan pa ito lumalabas.
Wala na yan. Ito.
Eid Mubarak.
Lagyan mo lang ng tubig na. Sukal na.
Di pa diya.
Sukal na yan. Tigas. Wala na yan.
Pagkatapos ng Ramadan, lumobo yung mga tiyan.
Di ba diya? Wala na.
Yeah.
Na. May hadiah. Ano may alas 10 pa lang pagkain.
Ano?
Meron pa pang
Ano, alas 10 pa. Alas 10 pa. Tapos, pagka madaling.
Wala na. Meron dati wala na.
Finish, finish.
Wala na kasi hindi alam na Yala.
Gran, Ash.
Dati wala na kami pagkain ganyan.
Kuya,
Hindi kasi sure nila. Ngayon lang nila nalaman ng gabi. Magpagpagpagpag.
Kahit yung amo ko nga, hindi niya sure.
Ano kung may alas 10 pa ba?
Dati wala na.
Meron pa daw? Meron pa daw alas 10?
Meron daw.
Ano alas 10?
Meron nga daw. Magligpit pa tayo bukas ng umaga. Oras na.
Dapat alas 4 papasok na tayo.
Alas 4. Pasok
Hindi, maglinis na tayo. Kain na tayo, tapos balik tayo maglinis.
Alas 4?
Ngayon! Hindi pwede alas 4.
Hindi, ang ibig sabihin niya alas 4.
Tulog pa.
Alas 4 na madaling araw.
Pwede ba tayo pasok na alas
Gising na si nanay yan.
Kasi mo yan si nanay.
Maligo ako.
Hindi, pag may ano.
Winter, maano gising si nanay pag ganun.
Alas 4, tulog pa kami.
Tapos na to, wala nang laman.
Umihi pa yung
Kaya yan sila ng ano, kasi kaluto ang taba.
Ilabas na yan doon.
Kami sanay na kami.
Alas 5, okay pa. Alas 4.
Nakanatin nga namin dito 4:30. Bata. Ikaw na.
Be, tingin ka dito.
Bakit? Ang kulit.
Ulit ka ba?
Asa ko na yan. Bye. Ay, hindi ko man alam rin yung mga
Hindi, sa WhatsApp ko.
عندك؟ Open the window.